Good morning mga karay! Dito ako nga pala yung Biking Princess. Bago po ang lahat, nais ko po magpasalamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat. Paki-like na rin po at paki-subscribe na rin po si Biyahe ni Ponky at saka si Manoy Bikers. Ayan. Paki-subscribe po silang dalawa. So, ngayong araw na to, nandito na kami ngayon sa Antenna Hills. So, kanina hindi na ako nag-vlog. Dito na lang diretso para maaga. At saka makita yung lugar. Yan. So, ayan. Ito yung Antenna Hills.
Kasi ako tumutok.
Ayan. Yan yung mga kasama, kasama namin. Si J, si ano, si Julius, si Kuya Arthur, si L B, si Anthony at si Mark J. Ayan. Yung isang sakalam daw dito.
Hindi, una. Una mo na si Kuya naman. Ayun pa si Kuya Kama.
Ayun. <laughs> Ayan. So, ayan, magdidikit tayo dito ng sticker. Ayan, si Kuya. Kuya, shoutout po sa'yo. Ano pong pangalan niya, Kuya?
Rico yan.
Ayun, si Rico yan. Ayan. Bikers din po kaya? Ah, bikers po. May team po ba kaya? Ah, timba. <laughs> Ah, team ba? Ayan, si Sir. Nandito siya. So, ayan, magdidikit tayo ng sticker dito.
Mahaba.
Yan. So, <laughs> ibig sabihin pala, pangatlong punta ko na pala dito ngayon. Ayan po yung sticker ko. Ayan, dalawa. So, may isa pa. So, pangatlo na pala to. Idikit natin. Uli. Idikit natin para remembrance uli sa pagpunta natin dito.
Kaya po, nabudol kami nung kasama natin. Patag lang daw, eh, ganito.
Ayun, di ba? Ayan.
Wala, eh.
Ayan. Ayan, mga sticker. Ayan.
Ayun pong may sinasabi ko po ito, yung mahaba.
Ayan. Antayin pa namin yung iba namin makakasama. Nasa baba pa po sila. Ayan. Ito, Antenna Hills. Ayan. Ayan. Antenna Hills. Ayan, dito kami. Ayan. Kapag gusto nyo ditong pumunta, pwede kayo ritong mag kumain. Meron sila rito. May bike shop din dito kapag ano, gusto nyo magpagawa. Ayan. So, antay-antay lang tayo. Antayin natin yung mga iba namin kasama. So, ngayon, ang balak namin, pagkatapos namin dito sa Antenna Hills, magmamahabang parang pa. Meron pa kami mahabang parang. Kanina nung umalis kami doon sa Quezon City, umuulan. Sobrang lakas. Akala ko nga po cancel eh. Pero tinuloy pa rin.
Wala daw yun sa ano eh. Wala daw yun sa tuhod.
Ayan. So, ngayon naman, Antenna Hills kami. Antayin natin yung iba namin kasama. Ayan.
Helmet mo.
Doon na helmet mo.
<laughs> Ayan.
Manok yan.
Ayan oh, meron na pala rito monkey. Ayun oh. Ay, ang galing oh.
Oh, manok din yan.
Tatapon pa yan.
Oo.
Tatapon yan.
Naamoy pa eh.
Ayaw niya na ng manok eh.
Ah.
Gusto niyo yung ano ng content.
Ah, ito. Ayan, meron na ditong mga animals to. Anong ano to? Anong hayop ito? Ah, iguana. Iguana daw po. Ayan oh, iguana. Ayan.
Sir! Mga hayop pa sila.
Hmm, Antenna Hills. Ayan oh. Oh, maghulog daw ng coins. May ka-wish.
May ganito pala dito, wow!
May ka-wish. Ayan, si, si Kuya Arthur.
May over sa iguana.
Oo nga eh. Ayan oh, tingnan mo sila oh. Nagre-relax. Oh, di ba?
Ano?
Oh. Eto si Kuya Joey oh. Kuya Joey. Parang hindi naman pagod.
Yung hindi tumukod, pero huminto.
Eto, eto si Kuya Ray oh.
Ate, pahinga mo yung soft drink? Hey, sipin ba? Hey,
Eto si Kuya Roy oh.
Hello! Kumusta na lang na?
Eto si Kuya Neo oh. Ah, eto. Eto si ano oh. Hindi ko kilala eh. Ah, sino ba to? Sino ba to? Ay, ito. Magdidikit ako ng sticker ko dito pala oh.
Akin na, te. Meron ka pa dyan, te.
Hmm. Ayan oh. Wala, kuya. Ayan oh. Dito, magdidikit ako dito ng sticker. Doon kanina sa labas meron. Dito rin pala meron. So, yan, wait. Kunin ko yung sticker ko doon. Ayan oh. Ano yung kuya?
Iiulog mo dyan pagdating mo dito.
Ah, nililinis ni kuya. Ano yan? Ay, isda. Papalitan daw niya. Ayan. Ayan. Nagdikit din ako ng aking sticker dito sa Antenna Hills. Ayan. Oh, Padjak Manila. Ano dyan pala yung Padjak Manila. Ayan oh. Nagpunta na rin pala rito sila. Padjak Manila. Okay. Maraming mga bikers na nagpunta rito pala. Iba-iba.
Dalawang buwan pa kayo.
Ah.
Ayan po, shoutout po. Ano po pangalan?
Si Danny, tiga Antipolo.
Ayun, si Sir Danny, taga Antipolo po.
Eh pa.
Shoutout po.
Kaya nakasama ko ah. Shoutout din.
Okay po. Shoutout po. Hello po, tayo shoutout po. Ano po pangalan?
Shout out, Ronnie.
Ronnie, ayan.
Antipolo.
Ayan.
Shout out, Team Thunders.
Ayan, Team Thunders. Ayan.
Oh, shout out, Team Thunders ng Antipolo.
Okay po. Ayan o, snake. Ay, totoo yan? Totoong snake yan?
Oo nga, totoo. Tinapay.
Asan? Hindi.
Hawakan mo, hawakan mo yung ulo.
Fighting nga doon siya. Ayun pa isa. Ayun pa isa.
Ay, ayan. Totoo nga. Ayan o, may snake nga. Hmm, totoo pala. Akala ko, peke. Muntik ko pang hawakan.
Hindi naman yan. Kasi wala na yung venom eh.
So, ngayon naman, pupunta naman tayo ngayon sa Mahabang Parang. Ayan, Mahabang Parang naman tayo. Pero tingnan muna natin yung view dito. Diba? Ganda ng view. So, ayan, dito sa Antenna Hills, meron na rin tayong makikitang mga isda nasa aquarium. Ito, mga rabbit. Yan, di ba? Ang lalaki ng mga rabbit, oh. Ang tataba nila. Kanina may snake, pana, unggoy. Marami na rito. Kaya kung pupunta kayo uli rito, ayan, makikita ninyo. Meron na sila mga animals dito. Ayan. Yan. So, ngayon, natapos na kami dito ngayon sa uh, Antenna Hills. Ngayon, pupunta naman kami sa Mahabang Parang. So, magkita-kita tayo doon. Ayan, mga ka-ride, nandito na kami ngayon sa Mahabang Parang. Nagpapahinga muna kami kasi may inaantay pa kami. Ayan, doon. Doon kami galing. Tapos, pupuntahan natin yun mamaya doon sa may dulo. Ayan.
Nanay mo, nanay mo. Pag nagpikot-ikot pa dyan, hindi pa bukin to.
Oh.
Balik-balik pa dyan.
Ayun yung isa namin kasama, mamaw yun eh, si Kuya Arthur. Balik-balik daw kanina pa. Yan, nantay pa namin yung iba namin kasama.
Kuwari rin pala dyan sa kabilang bundok, no?
Yan, di ba?
Kuwari rin.
Dalawa yung tinira namin ngayon. Isang Antenna Hills at saka isang Mahabang Parang. Yan. Yan na mga ka-ride, nandito na kami ngayon. Na, dumating na yung inaantay namin. Ayan.
Nahuli ako na dalaw ko ano.
Diba? Kwento, konting kwentuhan muna.
Sa kabila, sinubukan, tinanong ko nga yung ano nito, dadaanan sana nito.
Oo. Matalim yun eh.
Pag ano ko, puta malalim.
Malalim yun.
Baba ko sa bike, naglakad ako doon.
Talaga ako yung araw to. Pagkakita namin ni Kuya Dino, sabi niya, ingat-ingat niyo sa dalawa na yan, nambubulol yan. Ah!
Ay,
Salamat na, di na ako sumama. Pauli na ako.
nakita mo yung post nung ano, yung photographer sa Kuha. Sa Kuha yung ano, yung road bike. Oo. Kami rito eh.
Kaya hindi nga ako sumama.
Nung una?
Dati natin yun.
Oo.
Yung diretso natin yun.
Doon na tayo, doon huminto sa may ibang kurbada gano'n.
Doon. Diretso na tayo, no?
Hmm, dire- dire-diretso na yan.
Kaya-kaya namin.
Tapos dito lang tambayan.
Bata pa tayo eh.
May namimili. Tsaka dami nagbabike.
Meron, kanina meron dito malamang Sabado, ano, Sabado eh.
Bukas daw meron.
Hindi, doon ka ba nangyari kami na lang titigan nun.
Ano? Oo.
Kami kami na lang. Yung pala kami na.
Nagba, nagba, nag-vlog pa ba? Eh, kanina doon sa atin.
So ngayon, pauwi na kami. Uh, dito ko na yung tatapusin ang aking vlog at maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagpanonood nyo sa vlog ko. Marami pong salamat sa inyo. At ngayon, ayan.
Oo.
So ayan mga ka-riders, andito na kami sa Mahabang Parang. So dalawa yung pinuntahan namin, isa Antenna Hills at saka Mahabang Parang. <laughs> So papauwi na kami. <laughs> Papa, papauwi na kami. Ayan, marami kaming pinag-usapan ng kalog dito. <laughs> Marami dinanas. <laughs> Nakakatawa talaga. So, ayan, marami marami pong salamat sa inyo at magkita-kita po tayo ulit sa aking susunod na vlog. See you! Bye-bye!